Magandang araw. Ako po si Mark Lester Lirag at ito po ang aking daily devotion. Ano ang tatlong elemento ng tunay na pagsisisi o repentance na tinalakay po ni Pastor Russell Ocampo sa 365 Daily Devotion? Ang Bible verse po ngayong araw ay galing sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Sabi po ay, "Godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret, but worldly sorrow brings death." Makikita natin dito na ang tunay na pagsisisi ay hindi lang basta paghihinayang o pagsisisi dahil nahuli tayo o natakot tayo sa consequences. Hindi siya simpleng regret. Ang tunay na repentance ay isang pagbabago mula sa puso, sa isipan at sa direksyon ng ating buhay. Kaya may tatlong elemento na kailangan natin maintindihan. Diyan papasok ang first teaching. Changes of heart, godly sorrow. Ito yung kalungkutan na galing mismo sa pagkilala tayo ay nagkakasala laban sa isang banal na Diyos. Hindi lang dahil may napahamak o dahil may kaparusahan, kundi dahil nasaktan natin ang puso ng Diyos. Ang tunay na godly sorrow ay nagpapakita ng pagkabasag ng ating pride at pusong handang magpakumbaba. Tulad ng sinabi ni David sa Psalm chapter 51, "A broken and contrite heart, O God, you will not despise." Ang second is change of mind, metanoia. Ang salitang repentance sa Greek ay metanoia, na ibig sabihin ay pagbabago ng isip. Dati iniisip natin na ang kasalanan, iniisip natin na tama ang kasalanan o kaya normal lang ito. Pero kapag nagkaroon tayo ng tunay na repentance, binabago tayo ni Lord. Binabago tayo ni Lord ng ating pananaw. Nakikita natin ang kasalanan bilang kasalanan talaga o nakikita natin ang kabanalan bilang mahalaga. Hindi lang pagbabago ng feelings kundi ng buong pananaw. At ang last is change of direction, shuv. Ang salitang Hebrew na shuv ay nangangahulugang bumalik o lumiko. Lumiko pabalik. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lang "I'm sorry, Lord," pero pagkatapos ay balik pa rin sa dati. Ang repentance ay pagtalikod sa kasalanan at paglapit sa Diyos. Kung dati palayo tayo kay Lord, ngayon ay papalapit na tayo sa Kanya. Yun lamang po.